One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, happy Wednesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At ito na nga ang hinihintay natin na napaka-importanteng araw sa universe dahil mamaya nga magaganap na ang preliminary competition ng Miss Universe. At eto, syempre inaabangan natin dyan kung ano nga ba ang performance na makikita natin sa mga kandidata, sino nga ba ang mag-shine like a diamond star at kanino nga ba sasan-ayon ang mga bituin sa langit. So yan yung abangan natin mamaya. At syempre bago ako chumika ng bonggang-bongga, gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. At hindi lang yan, syempre sa patuloy na mga sumusuporta dito, lalo na yung mga makasolid na makamamasam dyan. Thank you so much. At saka sa mga bago nating subscribers, welcome to my channel. So ngayong araw na to, marami akong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, eto nga, mamaya na magaganap na ang National Costume Competition ng Miss Universe. Syempre lahat ay abangers dahil syempre para sa performance ng mga kandidata dito. So anong oras daw to? So mamayang alas 2 Philippine time ay ayon. So National Costume Competition. At mamayang gabi naman, 7 p.m. at or 8 p.m. sa Manila time, mapapanood naman ninyo ang swimsuit at evening gown. Alam ko lahat kayo ay excited dyan. Pero syempre, manage natin ang ating mga expectation, lalo na sa ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo. Dahil syempre hindi naman natin alam kung anong performance ang ipapakita niya.
Pwedeng matuwa ka, pwedeng hindi. Pero sabi ko nga, kung ano yung ipapakita niya dyan mamaya, ayun ay pinaghandaan niya. Para hindi ka madismaya, don't expect. Ayan, ganon. Maganda na yung magugulat ka na lang. <laughs> Oo. Pero huwag ka mag-alala. Feeling ko naman ay magpapasabog yan ng bonggang-bongga at for sure matutuwa ka sa magiging eksena niya. So, <laughs> yon. So, ang kulit eh, no? Pero laban lang Philippines. Magtiwala lang tayo. At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga sinasabi ay isa sa mga malakas pagdating sa Asia ay si Thailand, China, India, Philippines, Vietnam. Agree ako kay China dahil talagang bigla talaga siya nag-shine sa kanyang mga eksena. At feeling ko mamaya ay bigla to talagang magpapasabog. And then, ayun nga, syempre, ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo, isa sa mga tinuturing ko malakas na kandidata pagdating sa Asia. Pero, ang sabi nila ay si Thailand, dahil si Thailand daw ay talagang everyday pasabog. So, si Thailand daw ang isa sa mga talagang maituturing reyna daw ng Asia. So, di ba? Di mamaya magkakaalaman kung sino nga ba ang tunay na reyna, di ba? So, yon. So, ako para sa akin, okay yan. Pero isa lang masasabi ko, sa kanilang lahat, ang pinakamaganda ay si Philippines. <laughs> So, yon. Kaya good luck na lang sa kanila, no? And then, wala si Indonesia. Nag-fly away. <laughs> Charot. So, yon. Hindi ko alam kung bakit hindi nila napipili si Indonesia. Kasi nga, hindi naman talaga kapili-pili. Ewan ko nga ba kung sino yung mga pumipili doon na nakakaloka at nakikita nila ang sobrang galing daw <laughs> ni Indonesia. <laughs> Charot. So, yon. Good luck na lang. At para, tawag dito, kung saan silang masaya, di ba? So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, si James Arvin ay isa sa mga karelasyon ni Miss Paraguay. So, marami na nagre-react yesterday dahil sabi nila, Mama, sama nung masasabi mo na ang isa sa mga hurado ay karelasyon daw ni Miss Paraguay. Ako naman, ang masasabi ko naman, mga anong inggitera kayo. <laughs> So, yon. So, yun lang yung masasabi ko. Eh, ano naman ngayon? Una sa lahat, hindi naman natin nakikitang malakas si Miss Paraguay. Either na na-meet ko na siya in person, pero hindi ako nalalakasan sa kanya. Ano, mabait si Miss Paraguay, matalino, pero yung ano niya, yung eksena niya, hindi ganun kabongga. Pero syempre, mamaya, para maging fair naman tayo, eh, abangan natin kung anong ipapakita niyang eksena, kung paano siya maglalakad, kung paano siya magpe-penetrate. Eh, di kung magugustuhan ng lahat ng judges ay Di bongga. Kung hindi, eh di ligwak. <laughs> Ganon. So, yon. So, hindi ko nakikita na, nako, andyan dyan yung jowa niya, maaaring siya ang manalo. Sus ko naman, para naman isang tao lang yan sa kumpara sa ilang tao, di ba? So, may mga mata naman yung mga hurado at makikita naman nila yan at ibibigay naman nila kung ano ang dapat na marating ni Miss Paraguay. So, kung makikita nilang magpe-penetrate at makikita natin, so syempre, ayun na. <laughs> Oo, pero kung hindi, thank you. <laughs> So, yun. So, nakakaloka. Pero syempre, hindi natin alam, di ba? But, ano, maging think positive tayo. Huwag tayo masyado na parang akala natin ay magugulangan tayo. So, okay lang yan. O, di ba? So, para daw fair sa lahat. So, ito nga si Louie Heredia. Nako. Ay isa sa mga uupong hurado para sa preliminary competition at final. So, anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay good luck, di ba? So, I'm happy dahil may isang Pinoy na uupo at ayun. So, depende mamaya sa ipapakita ni Ahtisa at kung magugustuhan ng mga hurado ang ipapakita ni Ahtisa, eh magtutuloy-tuloy tayo hanggang sa dulo ng competition. Basta ako, may tiwala ako sa pambato natin at kahit hindi umupo si Louie, ay masasabi ko na kaya ng pambato natin na talagang mag-perform at makarating sa dulo ng kompetisyon. Pero, nandiyan dyan si Louie, mas maganda at advantage to sa atin. Diba? So, yon, good luck! So, good luck kay Louie. Sana hindi siya mabash. Charot. <laughs> So, yon. And then, para sa sumunod na chika, syempre, ang ating pambato naman sa Miss International ay umaarangkada ng bonggang-bongga. So, anong masasabi mo dito, Mama Samuel? Ang masasabi ko ay she's very talented. <laughs> Dahil lahat sinalihan niya talaga. So, natuwa naman ako kay Myrna Esguerra dahil umaarangkada at talaga yung isang taong mahigit na hinintay niya para makasali sa pageant ay ayun, nakita naman natin na nagpe-penetrate naman, di ba? So, yon. So, I'm so happy. I'm so excited para kay, ano, tawag dito, para kay Miss Myrna Esguerra. And then, looking forward ako sa kanilang preliminary competition at ipapakita niyang performance. So, ako naman, may tiwala naman ako sa performance na gagawin niyan dahil alam kong marunong siya. At sa nakikita ko na talagang pinag-iigihan niya ng husto. Yung iba hindi naniniwala nako, hindi naman mananalo yan. Who knows, di ba? Maganda ang ipinapakita ni Myrna Esguerra at isa siya sa mga nakikita ko na pwedeng magwagi ng Miss International ngayong taon na to. Job well done! Good job, Myrna Esguerra. Ako para sa akin, sobrang natuwa talaga ako sa mga eksena niya, natuwa ako sa mga paandar niya, at Clap, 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 clap. <laughs> O, diba? Sus ko. So, Mirna Esguerra, laban. At para naman sa sumunod natin, chika. So, eto nga, may nag-resign. Maagang natsugi agad, hindi nagustuhan ang voting process ng Miss Universe. Kaya naman, si Omar ay nag-resign bilang selection of committee ng Miss Universe. So, dahil nga ayaw niya yung botohan system. Kasi nga, di ba, parang yung una ang sinasabi 30, then 10, then tapos ganito, tapos ganito. So, hindi niya nagustuhan kasi binago. So, naging 12 dahil daw sa voting system na papasok. Yung parang, ang tingin niya doon, hindi magiging fair. Eh, paano daw kung malakas daw yung boto. Kaya guys, bumoto kayo ng bumoto. Kasi parang feeling ko, kung sino ang pinakamadaming boto, yun yung ipapanalo nila. <laughs> Charot. So, yun. So, doon sila nagagalit. Doon siya nagagalit. At parang feeling niya, hindi nirespeto yung magiging desisyon ng mga uupong hurado. So, yon. Ako naman, napaganda yan para sa atin <laughs> kasi pinalitan siya ni Louie, di ba? So, yon. So, may isa tuloy Pinoy na uupo bilang hurado. So, bukod doon sa meron ng from Thailand, eh di meron din from Philippines. O, di ba? Fair, fair ang labanan. So, umayaw siya, eh di good luck, <laughs> o, di ba? So, ko, ganun lang yon, ganun kasimple. Ako, ayoko na siyang gawing issue. Pero, syempre, nandoon na nakakalungkot. Kaya lang, eh, desisyon niya yun eh. Ayaw niya na may botohan para naman tayong hindi nasanay, di ba? So, yan. At para sa sumunod na chika, eto nga, si Vina nagsalita na. Sinabi, sina Miss Vietnam at Mexico ang bet sa Miss Universe. Oh, Diyos ko, hindi man lang niya sinabi si Ahtisa, o, di ba? So, dito napaghahalata na hindi ganun kasincere <laughs> ang Miss Thailand. <laughs> Charot. So, hindi. Ang akin, parang desisyon niya yan, ayan yung gusto niya, eh, wala tayong magagawa, di ba? So, hindi niya siguro gusto talaga si Ahtisa dahil sobrang ganda ni Ahtisa at alam niyang tinik sa kanya si Ahtisa Manalo. So, ako para sa akin, okay lang yan. Dito, makikita mo talaga kung sino yung mga nagpapakatotoo, kung sino ang talagang, alam mo yon, yung ano, kumbaga parang kakampi. <laughs> Oh, so ganon. So mahirap kasi parang ang akin ay laban lang. So mas naniniwala ako sa ipapakita ni Ahtisa at mas naniniwala ako sa kakayahan ng ating pambato. So dito, pinatunayan talaga nung iba na natatakot sila kay Ahtisa. Actually, kagabi, meron akong kasamang isang Latino na katsikahan ko. So, Sabi niya sa akin, nung una, ang mga binabanggit niya sa Asia na favorite niya ay si ganito, si ganito, si ganito. Pero alam niya from the Philippines ako. And then, hindi niya binabanggit si Ahtisa talaga. Hindi niya binabanggit. Pero ako naman, syempre, si Dominican Republic, kasi taga Dominican Republic eh. So, binabanggit ko naman sa kanya na, okay, okay ang performance. Pero tinanong ko siya, tingin mo ba makakapasok sa Dominican Republic? Pero kasi ako, para sa akin, medyo mahihirapan talaga si Dominican. Pero sabi ko sa kanya, tignan na lang natin mamaya. O, di ba? Tapos, <clears throat> sa bandang huli ng kwentuhan namin, yung pauwi na kami, talagang sinabi ko sa kanya, I think Philippines merong big preparation para sa competition na to. Ang drama niya dito ay know when to pick. Tapos sabi niya, ah, okay. So, ganun-ganun siya. Tapos parang nakaramdam siya ng takot, o, di ba? Kasi talagang ano, hindi niya talaga pinipili si Philippines kasi siguro nahihinaan siya, oho, ganon, or hindi niya gusto, ganon, or parang feeling nila tinik si Philippines sa lahat, di ba? So, yun. So, ganun lang yun, ganun kasimple. Pero ako, para sa akin, syempre, alam kong lalaban si Ahtisa. And then, ayun, sinabi ko sa kanya, may lalaban si Ahtisa, watch her. So, <laughs> yun. So, tapos parang ano siya, parang, okay, let's watch. Ganon. O, di ba? So, si Vina, decision niya yan at ayun yung gusto niya. Eh, good luck sa kanya, di ba? So, ganun talaga. At para naman sa sumunod na chika, so si Osmel, dalawang paborito ang kandidata dito sa Miss Universe. Ito nga ay si Miss Philippines, Maria Ahtisa Manalo at saka si Miss Argentina. Gandang-ganda si Osmel kay Miss Ahtisa Manalo. Ako naman, natuwa naman ako sa part na yon kasi syempre, pambato natin yung nagugustuhan niya. At feeling ko, nakikita niya siguro talaga yung ganda, di ba? So, sa ganda talaga siya nakabase. Alam naman natin si Osmel, gusto niya talaga maganda. Pag hindi ka maganda, ligwa ka sa kanya. <laughs> Ganon. And then, ayun, looking forward ako sa ipapakita ni Ahtisa mamaya. And I'm so excited, di ba? So, sana talaga makita natin at igulatin niya yung lahat. Ganon, di ba? At looking forward ako sa magiging bakbakan dito sa Miss Universe. So, yon. So, syempre excited ako, excited ka din, at excited tayong lahat para sa ipapakitang performance ni Ahtisa Manalo, di ba? And then, looking forward tayo talaga dyan. At ako, para sa akin, siguro, meron ako kasing tumatakbo sa utak ko na parang, I think eto na yon. Nararamdaman ko naman na parang feeling ko manggugulat talaga si Ahtisa sa lahat. At I'm so excited, <laughs> oh, di ba? So, good luck. Good luck talaga. Ako naman, nakikita ko naman na palaban eh. So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika. So, umaarangkada na nga ang pambato ng Pilipinas. Mama Sam, tingin mo, tayo ba ang mananalong Miss Universe? So, hindi pa taman talaga tayo, ano, kumbaga, hindi pa natin sigurado yan. Ando doon pa lang tayo sa exciting moment at mamaya natin makikita yon. So, ako, ang masasabi ko ay ipagdasal natin si Ahtisa. Kasi syempre, ang Diyos lang naman din ang nakakaalam kung ano nga ba ang maipapakita ng ating pambato, di ba? So, I hope na gabayan niya si Ahtisa ng tama sa lahat ng gagawin ni Ahtisa. Ayun nga, syempre, sana maiwasan yung mga alam na natin na hindi inaasahan na pangyayari at sana maging maganda ang resulta. Maging smooth at maging klaro ang kanyang maging performance dito sa Miss Universe. And of course, ipag-pray natin yon. And then, sumuporta tayo sa botohan dahil alam naman natin na gitgitan ang labanan. And then, alam ko yung iba, plano nila ay patumbahin si Ahtisa. Yung iba, plano nila ligwakin si Ahtisa ng bonggang-bongga. Lalong-lalo na pagdating dito sa Asia, di ba? So, alam naman na natin ang competition dito. Pero naniniwala ako na hindi sila magtatagumpay. Naniniwala ako na hindi magtatagumpay ang kasamaan laban sa kabutihan, di ba? So maganda ang ipinakita ni Ahtisa na attitude dito sa Miss Universe, sa organization, at tama yung mga galawan na ibinigay niya. Alam ko yung iba nagrereklamo sa damit, nagrereklamo sa ganito, pero para sa akin, job well done, Ahtisa. So, nandoon na tayo ngayon sa exciting moment and everybody talaga naghihintay kung ano ang ipapakita mong performance. So, I'm so excited to see that. Diba? So, keep praying and keep voting and of course, tiwala ang higit sa lahat na kailangan natin ibigay sa kanya. Magtiwala tayo ng bonggang-bongga sa ating reyna dahil alam naman natin ang Pilipinas pag lumaban, panalo. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Siyempre, maraming salamat sa inyong lahat, sa suporta, sa pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.